Siguro hanggang ano to, hanggang apat na patong to. Bago tayo mag-forma ng mga poste. Ito na lang ang bubuhusan nila. Tapos asintada na. Ito, nakapaglagay na sila ng ano dito. Ng mga glass. Yan mga boss. Automotive enamel yung pinatimpla natin kay Kuya. Dito sa Apalit. Okay, ayan oh. Nasa 246 AC volts. Ayun, meron na. Gandang araw po mga boss. Ayan, balik trabaho na naman po tayo. Mga tropa, nandito na. Pero may absent. Good morning, good morning. Ito, sa Plaza Project muna po tayo. Mag-update yung mga tropa natin. Mayroong mga absent. Ito, si Bartolome. Hindi nag-absent ah. Tapos na bakasyon na. Ayan, tapos na yung bakasyon mga boss. Balik trabaho na lang po tayo. Shout out sa mga viewers natin tsaka mga subscriber. Ito. Ito yung kitchen ni Boss Bugoy mga boss. Ayan ah. Ang ganda. Ganda na yung ano. Ganda na yung ceiling na steel deck. Automotive enamel po yan. Yung ginamit natin. Tapos semi-gloss ng Boysen. Ito. Yung mid green. Tinimplahan po lang natin yan. Tapos ito. Itong kanyang ano, light brown mga poste. Ayan mga boss. Tapos pala mga boss ito. Patayos na rin ni Boss Bugoy itong kanyang ano, kitchen. Ayun, punta tayo ng Apalit para bumili ng tiles. Nagbigay na siya ng kulay dito. 60 by 60 tiles ang bibili natin. Gray, kulay gray po. Matte finish po ang gusto niya rito. Ito yung mga sobrang tiles, papapalit po natin yan. Sa Apalit. Tapos, taas muna po tayo mga boss.
Yan yung mga solar lamp natin. Magcha-charge po yan pagka may araw. Paggabi, doon sisindi yung ano, yung mga ilaw. Automatic na sisindi pagka dumilim. Yan sa kabila, meron silang ginagawa rito. Yung kapitbahay ni Boss Bugoy. Ayan ah. Si Paring Bong muna. Wala si Master na pare, absent.
Wala, wala. Siya, nasa yung
Ano pa yung bakasyon ni Master George? Mahaba-haba pa.
Malit niya.
Kaya ito muna yung pumasok. Ayan, pina-flooring ko muna kasi medyo makapal. Makapal po yung topping na gagamitin natin. Kaya pina-flooring ko muna dito para madaling pagka-tiles. Dito okay na. Tapos yung mga pipe natin na downspout, ayun, nailagay na sa kato. Si Melvin, pinipintura niya. Oh.
Good morning, good morning mga bossing.
Ito, tapos na yung bakasyon mo, no?
Mapabasyon na ako.
<laughs> Kaya pumasok.
Balik na naman trabaho.
Ito mga boss, nag-ibang, ano si Boss Pugoy, nag-ibang ano, design dito. Pinalalagyan na lang ng tiles dito. Itong wall. In-estimate na natin, 30 by 60 po lalagay natin dito na tiles. Sabay na natin pagbili doon sa ilalim sa kanyang ano, kitchen para minsan na lang po yung pagbibiyahe natin. Cladding dito para daw may ano, para daw mayroong ano design dito. Tapos pababak na lang natin yung ano pintura sa mga tropa natin. Tapos gagrout na lang to hanggat wala pa yung si Master George, no? Oh, shout out mo pa yung Master George, mahaba pang bakasyon.
Shout out, Buster!
<laughs> Bukas na papasok na si Master George. Tapos diretso na siya mag-test dito.
Dua patimbane, kambong na.
Kulang yan.
Oh.
Kulang yung alo nila doon. Tapos mga boss, nagkulangan na tayo ng ano, ng pintura para dito. Yung gray. Ayan oh. Naubos yung isang galon dito. Ngayon, bibili ulit tayo ng ganitong kulay. Dalhin natin yung ano, sample para magpapatimpla tayo doon sa paint center. Isang galon na, tsaka yung down gate, papipintura na rin to. Ganito rin yung kulay.
So ayan, iwan muna natin yung mga tropa. Yung ano, yung pintor natin isa, wala na, no? Si RJ.
Wala na, boss.
Wala din yung isang pintor natin. So, ayan. Pero daan muna po tayo sa San Nicolas Project bago tayo bumili ng tiles tsaka pintura.
Dapat kayo sa Nicolas, eh, pamaka na kulang yung
Ayan mga boss, nasa San Nicolas Project na po tayo. Ito si Cielo, tsaka si Pax. Merienda. Eksakto, merienda na Pax. <laughs> Kape. Ayan, nag ano sila. Nagpe-prepare ng alo dito. Doggy. Prepare ng alo para po sa tie beam. Biga muna po tayo bago tayo mag-asinta. Ayan o, bubuusan po yan. Pero dito nakapag-asinta na sila dito ng dalawang patong. Siguro hanggang ano to, hanggang apat na patong to. Bago tayo mag-forma ng mga poste. Ito na lang ang bubuhusan nila. Tapos asintada na. Ito, nakapaglagay nila sila ng ano dito. Ng mga glass. Ito yung pinakapinto niya. Hindi po si Boss Julius ang gumawa nito. Sa kanila po yung gumagawa ng ano, ng aluminum. Aluminum glass. Tapos meron din pinto rito. Yan. Gagawin daw nila tong ano, library sa mga books nila. Yung ano nila, yung street light. Tapos yung mga central light, ayan, nakalagay na. Ito, mga drop light, lalagay din po doon sa ano, sa mga kanto. Yung electrician nila po yung maglalagay niyan. Sa kanila po yung electrician at saka yung ano, yung nag-aluminum. Aluminum ang glass.
Ayan mga boss, meron tayong libreng kape. Galing kay Ma'am Ruth. Ayan o. Kape. Ah, sakto. Time check po tayo, mag aalas 10 na merienda. Tsaka yung ano, tasty. May palaman, no? Tsaka kape. Maraming maraming salamat sa libreng kape tsaka sa tinapay. Ah, gusto mo tinapay? Doggy? Bigyan natin ang tinapay. Ito pa. Gutom si Doggy ah. Kape, gusto mo? Hmm? <laughs> Ayaw niya. Yan, dito na tayo mga boss. Sa bilihan ng tiles. Ayan ah. Dito sa Red Tiles. Dito sa Apalit. Tapos yung suki natin isa yan sa kabila. Meron ding nagtitinda dyan. Yung Bargain Center. Harap lang yung ano, yung Red Tiles. Ito yung dating kinuha natin, pinagpalit natin. Ito yung hawig niya. Sabi ni Boss Pugo yung hawig niya tapos matte finish. Di siya glossy. Ito mga boss, glossy. Ayan. Nasa 12 box.
Magbabago rin na.
Boss, yung 30 by 60 mga boss. Ayan. Mga tiles na 30 by 60 sa wall. Siguro ito na lang kukunin natin. Ayan. Ano, dito rin tayo kumuha ng mga sa flooring natin, sa mga project natin. Dito, sa Red Tiles. Ano? Okay na yung ano, kuya.
Nasa.
Boss, okay na yung ano natin. Bali, 12.
12 box.
12. Yan.
Bale, ano siya, 48 pieces.
48 pieces. Ayun mga boss, naisakay na ni boss. Ah. Okay na. Okay, thank you.
Thank you. Thank you, thank you, thank you.
Ayan, naisakay na ni boss si kuya yung 1 to 12. 12 box. Bali, 48 pieces po yan. So, ayun mga boss, yung 30 by 60, uli na po yun. Di kasi dito sa ating ano, kolong-kolong mga boss. Okay.
Paint center, muna po tayo. Yung pinatimpla natin ano, automotive enamel gray. Yan, dito sa Apalit.
Ay, sa inyo na po ito. Ay, sa inyo po ito. Ano?
Ayan na yung ating pinatimpla kanina.
Lacquer type po ito, yung ano, ito.
Enamel.
Ay, enamel din po ito. Automotive enamel din po ito. Ah, kaya pala medyo ano sa, parang nangungulubot dito sa lacquer na to. Enamel po itong nilagay dito sa lacquer to.
Yan mga boss. Automotive enamel yung pinatimpla natin kay Kuya. Dito sa Apalit.
Ah, ha? Oo. Parehas na.
Okay.
Okay na.
Ito yung kulay natin, ha.
Oo.
Okay na.
Okay na.
Parehas. Okay.
Ha?
Yung ating pinamili kay Kuya. Anong kulay mo, Kuya?
Sherwin.
Boss Sherwin, tsaka si ayun, yung mga dito sa Paint Center dito sa Apalit.
RG.
Thank you, boss.
Thank you po.
Thank you, boss.
Okay, let's go. Okay, dito na tayo. Ayan na. Mabigat. Mabigat yung tiles natin. Bali, 12. 12 box. Ito yung kanyang kulay. Ayun. Tapos, baba na lang doon. O pare, merienda. Sakto.
Oo, merienda muna. Break time.
Ayun, break time. Merienda natin.
Dito, balik sila dito nagwabari kang tao. Dol Patola.
Uy, Sito. At saka ano, Yakult ba?
Yakult everyday.
<laughs> Ay mga boss, eksakto tayo.
Para ang tiyan ay okay.
Sito, merienda, at saka ang tawag ito? Kundol.
Dol Patola.
Ayun. Okay, merienda po tayo. Sito at saka Yakult ang kaya no.
Para everyday okay.
Lactobacillus, ano? Ano, lacto.
Yakult. Yakult everyday, everyday okay.
<laughs> Hindi, yung ano, lactobacillus, ano? Lacto, ano?
Lactobacillus.
<laughs> Bacillus. Ayun. <laughs> Hindi natin alam. Lactobacillus daw. Okay. Yan muna po tayo.
Break time muna.
Yan, na-flooring na to mga boss. Tuyo na. Bukas pwede nang mag-try si Master dito. Ngayon, absent siya. Tapos, kinuha ko yung bolt insulator natin. Ayan, lalagay natin doon. Tapos, ito yung isa, nalagay ko na. Bali, dalawa po yung binili natin. Ito, tapos yung entrance cap. Yung entrada natin, ayan. Number 8 na PD. Standard. Hindi natin nalagay yung isa. Habang yung kasama natin, nagtatanggal ng mga scaffold kasi nalagay na yung mga downspout. Yan si Melvin. Para luminis na. Yung wire natin, pinapalit natin sa Pelco. Sa mga Pelco, ayan o. Bago po yan. Tinanggal na natin yung ano, yung luma. Diretso doon, oh. Tapos pagka nalagay na natin yung insulator, pwede natin ilipat dyan. Tsaka doon sa entrada, diretso doon sa breaker. Mga boss. Yan, gumamit tayo ng pipe. Diretso yan dito sa breaker. Yung pinaka-wire natin na entrada. Ito. Tapos pagka nakatap na doon, pwede natin tanggalin itong isa. Ayun. Lagay muna natin yung ano mga boss, yung bolt insulator dito. Para malipat na yung kable. Kable natin dito.
Okay, yan na mga boss. Nakatap na yung pinaka-entrada natin, tsaka yung galing sa poste. Ayan, tapos check natin dun sa breaker kung may supply na. Ito, gagamit tayo ng ano, ng tester. Ayan ah. Gagamit tayo ng tester para ma-check natin. Ayan. Check natin kung may ano, may supply siya. 220. Ay, okay, ayan oh. Nasa 246 AC volts. Ayun, meron na. Taas na natin. Ayun. Ay, gumana na yung ano. Okay na. Gumana na yung electric fan, ha. Ayan, oh. May supply na. Wala na yung naka ng kuryente dyan. Nakabaranda. Okay. Tapos ito. Bukas pwede na mag-try si Master dito. Ligpit-ligpit na. Ano na mga boss, 4:45 na po. Time check po tayo. Yan, tanggal na yung mga scaffolding dito. Tapos yun na lang yung i-install natin, yung sanitary dito sa lababo, tsaka din sa CR, mga PVC pipe. Next day, tsaka yung isa pa dito ang downspout. Ito, okay na rin to. Yun. Ay, yung mga ilaw, meron na. Meron na nga na supply. Ayan, oh. May ilaw na mga boss. Tsaka yun dito. Tapos yun naman sa ilalim. Check natin. Ay, may supply na rin mga ano, mga ilaw natin doon, tsaka outlet. Ito yung mga solar. Nagcha-charge pa. Yung dito wala na. Yung dating linya, yung breaker, tinanggal na natin. Ayan na.
Okay. Ayan. May ilaw na. Yun.